Kumita ng pera. Ayan, tuturuan daw tayo kung paano maggupit ng rebuilding.
Mga gago.
<laughs> Tutorial. Puro kay tutorial. Papakita ko lang yung mga ginagawa namin ngayon. Ayan, baka sabihin nyo, kuya ako'y kami. Ayan. So, ganito talaga kami, trabaho-trabaho kahit walang bantay.
Nagtrabaho, trabaho, no?
Oo. Basta pag oras ng out, out talaga kami. Ayan. Spandrel na natin yan. Tama nga, tinan mo doon yung gilid, yung ano, dito. Oh, di ba? Hindi nga ano eh. Hindi nga pantay-pantay mga pader niyan.